Ang ibang housemates tinanong si Marco kung ano nga ba ang tipo niyang babae.
Marco, Marco, what can you tell us about your preferred girl?
I don't have a preferred.
Um, girly or a bit boyish? Wala.
A bit boyish.
The thing, it's
A bit boyish daw.
A bit Okay,
Okay. Okay, go next question, Bal.
Wavy ba ang buhok? Or straight? Straight.
Curvish.
Wavy.
Maybe. Maputi or yung medyo morena?
White.
Maputi.
White daw. Um, gusto mo ba yung medyo makapal yung kilay or manipis?
Medyo makapal.
Makapal.
Ah, medyo makapal daw ba?
Medyo.
Gusto mo ba yung ano, yung katamtaman yung height or yung matangkad talaga para sa babae?
Yung basta, no, yung para mahag ko. Yung eksakto lang.
Mm.
Last question.
Ching Chang Chu.
Vivoree or kisses?
Vivoree or kisses?
Mm. The type of girl.
Come on, just answer.
Yo!
Or Vivoree. Type ko po yung personality ng ganun. Makulit, hindi maarte, masaya lagi. Cute siya pero hindi niya pinapakita.
Sa paglalim ng gabi, ang housemates naisipan namang mag-midnight snack.
Para hindi ano, lason yan.
Habang sa pool area,
Mm. I just want to sleep over this.
What?
I just want to sleep over what happened tonight.
Siya po talaga yung pinaka-close ko po sa mga lalaki. Minsan lang po talaga ako makaka-meet ng isang lalaking sobrang makulit, pero ano pala, nice guy, ganyan.
Alam mo bang gusto ko nang kumain ng sinangag?
Marco!
Bago matulog, napag-usapan naman ng girls si Marco.
Pero iba yung sa'yo sa kanya.
Ha?
Si Marco, iba. Diba noon mayroong something crush-crush si Marco sa'yo. Kasi sa'yo parang gusto niya sweet, ganyan-ganyan.
Eh, kasi ito boyish to eh.
Oh, si Vivoree, gusto niya na parang...
Haba ng hair mo.
Ang tindi ng laban.
Tindi ng laban.
Lolo!